So good morning mga boss, magandang araw po sa atin lahat. Muli po uh, tayo ay nagbabalik dito sa ating mga probables guys, no? Mga potential number combination sa ating Swertres. Okay? So ngayon po is Linggo, Sunday, November twenty-three mga bossing, twenty twenty-five. Ayan, so palihog ko ninyo mga boss, pakisuyo po, pakuha ng inyong mga ballpen at papel dahil maglilecture na po tayo. <laughs> Okay, so dito po tayo mga boss sa ating mga uh, numero guys, no? So bago po yan, ito po ang official guys na mga resulta. Okay, so una-una mga boss, uh, five one six nagbalik guys, no? Ang ating uh, so talagang uh, itong uh, five one six na to is best of the best of November. So talagang uh, bumalik po siya mga boss. Ilang araw lang oh, simula sa five one six, no, isa, dalawa, tatlong araw nagbalik din po siya. So talagang uh, parehas din po yung plastada. Tama po ba? Kung di ako nagkakamali, kung di ako nagkamali sa aking pagsulat, kung nagkamali man ako, uh, pakikorreksyon na lang po dahil yan po yung nakita ko mga boss. Ha? five one six sa two P M. Sa nagmi-maintain talaga nito mga boss, no? Talagang uh, tsamba talaga, no? Yung sino mang taong niya nagmi-maintain na yan, no? So sa alas singko is six three two mga boss, one two six naman sa alas nuwebe. So muli ngayon lang po ako guys, no, nag uh, upload ng video. Okay, so puro post lang tayo. Ayan, so proceed tayo sa ating mga guide, syempre ang at ating mga pasakay today. Ayan, so best number today. Guide number is numero zero. Okay, so ang ating uh, sunod na numero na paningit, yung ating pasakay, meron tayong siyete at nine. Okay. So, syempre guys, numero na pod na, no? So, meron na tayong combination. Diba? May combination na tayo. Meron na tayong isang combination. So, first, meron tayong seven zero nine. seven zero nine target rumble. Sunod, ang ating seven eight zero. So, meron tayong last two mga boss. Gwapo ni nga tong last two. Ito ang aking uh, best sa pabonus mga bossing. Itong dalawang combination, una at pangalawa.
Okay. Samusabay lang mga boss ha. So itong ating mga potential na numero mga boss, guide lang natin to ha, based lang sa ating mga analyze. Previous result gyapon ta kumukuha. Next tayo mga boss, itong ating isunod ta ang last two. Best L two or last two. So pwede ito guys sa alas dos, alas singko, pwede ni siya sa two, five, nine P M. Okay. So gwapo na itong last two. Itong ating mga combination mga boss, gwapo ning lastuhanan. Ayan oh. zero seven. Pwede po na ninyo narambulan ha. seventy-nine, forty-nine, og zero four. Okay, pito na yan. Yan ang aking uh, pang uh, alas dos, alas singko at alas nuwebe. Ayaw, uh, wag lang po natin to guys iwanan ha. Sa mga mahilig ng last two. Hanggang sa nine P M. Gwapo ni siya. Next tayo sa ating best double. So, meron tayong two, two, zero. Resback niya. zero, zero, two. Yan. Yan ang ating doubles. Dalawa lang. Okay, sunod ang ating pang-slide. Meron tayong one, nine, five na combination. Tapos, sinundan natin ng three one eight at three six eight. So, itong three one eight mga boss, ito yung ating best of the best of November. Itong three one eight na ito. Okay, sunod ang ating, syempre, itong ating combination.
I-maintain ninyo ni mga boss ha. I-maintain ninyo. Ito yung aking pa-maintain. Itong nine four zero mga boss. So malakas to na combination. Target rumble gihapon. Okay, so tulo kaadlaw. three days. Ito kahit uh, uh, hindi nyo maintainin, pero syempre guys, yan po yung aking uh, pangmalakasan na uh, combination. So kumbaga pang uh, slide din tong uh, nine four six natin. Okay, pang slide. Sunod ang ating special. So muli guys, good morning nga pala guys sa Luzon, Visayas at Mindanao ha. Binabati ko po kayong lahat ng uh, magandang umaga at syempre magandang tanghali. Between na tayo sa alas dose. Al oras is eleven uh, thirty na siguro ngayon mga boss, no? Meron pa naman tayong oras, no? Okay, so sa mga ating mga O F W na nanonood sa atin today, magandang araw at good morning po sa tanan, sa lahat-lahat po na nagsusubaybay kay Boss Thor mga boss. Alright, so ang last final number combination natin mga boss is sumatik guys sa mga importanteng numero, all draw. Okay, so ito po ang ating inaantabayanan na malupit na combination. Plus one minus one lang to ang two ten seven sa resulta natin na uh, one two six ha. Plus one minus one. Okay, so pwede ito one hundred straight at rumble ito. Okay, so ito po ang aking mga kanumero guys ngayon araw ng linggo. Kumpleto po yan mga boss. Kung meron man tayong uh, pahabol, susunod natin yan. So kung wala naman mo kayong nakita sa aking upload, siyempre nagpo-post tayo. Tuloy ang ating mga number combination. Okay, so muli guys, hindi pa po nakakapag-follow, okay, sa ating uh, Facebook page at Y T guys, meron tayong Boss Thor gihapon ang ating uh, uh, YouTube name. So pwede po ako ninyo guys sa sundan ha. Dahil uh, yan po yung ating uh, mga mga content, no, sa mahilig ng Swertres. Muli guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at magandang araw. At syempre, God bless guys.